Hi guys! For today's video ay mag tutupi ako ng mga damit dahil hindi naman tayo busy. So mag mag ano muna ako saglit ng video. Magpi-video tayo para mayroon akong update sa aking reels. Kahit saglit lang yung video na to. Para may update ako sa reels ko kasi hindi na ako nakapag-upload. Minsan na lang kasi ako nag ano, nag-live. So, yan. At mamaya, mag, an, mamaya ay mag, ano muna ako mamaya. Kasi mamimilit ako ng, ano, uh, mag-groceries mamaya sa items namin ng mga sabon. So, mag, ano ako mamaya, mag-video. Kahit pa paano, kahit busy, kahit pa paano busy ako sa ano, busy ako sa work. At ayun, may video ako saglit, diba? Para naman hindi ako bored sa life. Piliin natin ang mga basa, kung ano pa ang basa dito. Pilian ko muna to ng basa. Ano naman, pa-share naman at comment naman kayo sa aking F B Reels, Ana Kapobre Vlog. And then, sa YouTube channel ko po, visit naman kayo sa channel ko. Uh, Yuri Vlog and Ana Kapobre Vlog. Ayun.
Working time ang ating person today. So Friday pa ang day off natin ang person. Kaya work time muna habang wala pang Teo. Work lang tayo, work and work. Laban lang tayo sa life. Kung gusto mo may kung mayroon kang gustong abutin sa buhay mo, kailangan mo pagtiisan at paguran, pagpawisan para mabili mo yung gusto mo. Kaya ayan, work, work, work. Hi, sir!
Hello.
Good morning! I love you so much.
Good morning.
Ay!
Mega ano dar?
Ay!
Ay, lumi. Asa man tayo mong kuan cashier?
Nag-C R.
Unsa man hugot gaan?
Unsa may hugot gaan?
Hugot ang hugot mo gaan pipi.
Yeah! Busy, sir.
Hindi, na lumi.
Sabay.
Tanaw daw dili ako nga okay ra. Isa ka daddy kung wala.
Is daddy Kiss daddy please.
Is daddy?
Hilig jud, hilig jud kay kag black, sir, no?
Wala, sir.
Dili, mao na akong uniform na ko diha.
Sir.
Kay uh, katong pag wala.
Oh, black.
Kung akong malakaw mo god, sige ko kanang sulob mo na ako na nagbalikon. Imo na akong uniform ba?
Ah. Ah, madi ay.
Oo, i-black ako kini i-black. Mo na akong imo uniform diha. Tulo may kabuok, ibalik ko.
Grabe po black ug uniform eh.
Oo. Black uniform ba? Di ganahan ko man sa motor. Kay ganahan mo drive mo feel na nindot ang feeling mo black ba. Kaya na ba?
Mm.
Awa na naiuban no, ganahan di ko black.
Sige ka, sir eh. Pahagka ko be.
Pero ngayon naman sige balik ng black nimo eh. Mo mo ng uniform kay kung sige kag ilis-ilis ko mo salina mamalmal ko.
Sir, gimingaw ko nimo, sir.
Kiss daddy bi.
Mm.
Tuwa.
Atay. <laughs> Atay eh. Nag-video pa gyud ko. <laughs> Ah, ko ni sir eh. Pabadlong. Oh, karon na higa sa diya kay wa pa mi mangaon. Sayo pa, unsa orasa? Alas diyes pa lang. Alas diyes singkwenta y uno pa oh. Sige ka nagmiyaw diha. Diha lang sa ka. Oh. Diha lang sa, ayaw lang sa pagpangayo kay wa pa ta. Pay wa pay kaon, wa pay wa pay donation. Ah, wa pay donation. Pasaway talaga.
In your hand.
Ah.
I'm going to market now.
Yeah.
Okay.
Six half dozen ra ni ang down niya.
Huh?
Six.
Six dozen? Half. Okay. I will prepare to go going Metro Mall because I will buy into buying two items. So, oh.
Basta na.
So, I will buy to everyone. Share, comment, and click naman kayo sa aking YouTube channel, Anak Pobre Vlog, Yuri Vlog, and F B R Ls ko. Share and comment naman kayo dyan. Bye!